Balita naman po tayo ngayon sa Metro Manila. 37 Chinese na ilegal umanong nagtatrabaho sa loob ng multinational village sa Parañaque ang dinakip sa isinagawang raid ng mga tauhan ng Bureau of Immigration. Walang maipakitang kaukulang papeles sa mga Chinese sa mga negosyong itinayo nila roon. Idiniretso sila sa jail facility ng immigration sa Taguig. Ayon sa mga tauhan ng Barangay Moonwalk na nakakasakop sa multinational village, kahit sila nasorpresa sa biglaang raid. Aminado rin ang mga taga-barangay na wala silang datos kung gaano karaming Chinese ang nasa multinational village. Kahit daw kasi sila hindi basta makapasok sa village dahil bantay sarado umano ito ng tila private army ng Homeowners Association. Wala pa namang pahayag dito ang asosasyon. 2017 pa raw nang magsimulang pumasok at tumira doon ang mga nasabing Chinese. Binaha naman ang ilang kalsada sa Metro Manila kahapon kasunod ng pagbuhos ng malakas na ulan. Sa Caloocan, may mga sasakyan at motor pang sinusubukang dumaan o sinubukang dumaan sa binahang kalsada. Pero tumirik ang mga ito dahil sa taas ng tubig. Usad pagong naman ang daloy ng trapiko dahil pa rin sa baha. Dama ang matinding traffic hanggang sa Quezon City, partikular na sa May Fairview. Perwisyong baha rin ang bumugad sa mga residente sa Las Piñas. Sinamantala naman ito ng ilang banta na o ilang mga bata na nagtampisaw sa baha. Ayon sa PAGASA, dulot ng southwest monsoon o hanging habagat ang mga nararanasang pag-ulan sa Metro Manila. Samantala, patong-patong na reklamo ang kinakaharap ngayon ng apat na pulis na sangkot umano sa kidnap for ransom ng mga dayuhan. Kahapon, iniharap sila sa media sa may Camp Crame. Kabilang narito ang isang police mayor at tatlong sergeant. Nabisto ang kilos ng grupo matapos makawala ng dalawang Chinese na dinukot nitong nakaraang linggo. Dismayado naman si PNP Chief Rommel Marbil sa kanyang mga kabaro. Lalo't pat sinisira raw ng mga sospek ang tiwala ng publiko sa mga pulis. Magsasagawa naman ng follow-up operation ang PNP sa insidente, lalo't may 10 banyaga pa raw ang pinaghahanap.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.